Hula ho mga ka-Angel, uh, ito naman po ang inyong lingkod, ang inyong katropa at kalakwatsa, Kuya J J. So dito po tayo sa downtown Cal uh, Edmonton at uh, lalakad po tayo at ipakita ko po sa inyo kung ano itsura ng downtown nila. Tara po mga ka-Angel. So yan po yung downtown Edmonton. O yan. Diyan po mga ka-Angel, yung parang brown doon. Eh yan po yung uh, office ng immigration, yung uh, A I R C C. Dating C I C, yung uh, kung saan magsisitizen, mga permanent resident, yung mga tinatawag nilang provincial nominee, dyan po pinaprocess. Doon po banda. Yan. Tatakpan na po siya. So ayan po yung transit nila mga ka-Angel. So may mga modern din na building mga ka-Angel dito. Kahit may mga luma, may mga modern din. So lalakad po tayo ngayon at uh, pupunta tayo doon sa Funicular Bridge, uh, Bridge yata yon o Funicular Ride, parang ganon. So ito po yung magandang hotel mga ka-Angel, Fairmont Castle. So yan. Yan po, World Trade Center Edmonton mga ka-Angel, yan. So kung tulad po ng sinabi ko mga ka-Angel, yung uh, terminal po nila, uh, may mga part po na subway. Nasa ilalim po ng ground yung uh, train nila dito. Dito tayo. O yan mga ka-Angel, uh, yan po yung uh, Fairmont Hotel. Maganda po siya. Isang mga luxury car, uh, luxury car, luxury hotel po sa Canada. So makikita nyo mga ka-Angel doon, sabi ko may river sa gitna. Maganda po dyan pagka fall season. Kasi makikita mo nagyayelo po talaga yung, uh, yung mga puno. Diyan, ta dyan po tayo galing kanina, yung mga building po yun sa kabila. Mga residential area po yan. So, doon po mga ka-Angel, mapapansin nyo may uh, bridge na kulay white. So, yan po ay isang uh, iconic uh, bridge naman na dito sa Edmonton. So, ayan mga ka-Angel, yun yung bridge doon, maganda.
So yan po yung view mga ka-angel. At napakaganda. So dito tayo mga ka-angel. So yan mga ka-angel, parang cable, okay, parang elevator siya na nagmo-move. Ayan mga ka-angel, oh. Maganda mga ka-angel. Oh, walang tao mga ka-angel, solo natin. Pwede tayo magkano dun sa loob. So, pasok na tayo mga ka-angel. Solo po natin yung uh, elevator cable. So press po natin yung uh, down mga ka-angel. Down tayo, down tayo. Ka-angel, ay meron po dito sa Edmonton parang elevator cable car ang dating niya na pwede po tayo bumaba. So ano, diyan po tayo bumaba mga ka-angel. Diyan, diyan, diyan tayo pupunta. So mag-move na po tayo. Kita nyo mga ka-angel yung view. Ang ganda. Ang ganda mga ka-angel.
Oh my God! Wow!
Napakaganda. Kaya masasabi ko mga ka-angel, yung Edmonton at Calgary, hindi ko masabi talaga na sinong okay kasi pareha sila maganda. Ang masasabi ko na lang, Alberta, maganda. Yan mga ka-angel, napakaganda ang view. Napakaganda. Lalo siguro pag full. Yan. So yan mga ka-angel yung view. So marami pong bridge dito sa Edmonton din. So ang ganda niya. Marami. So yan po yung Courtyard Marriott. Ito po yung Fairmont Hotel. Ito yung Telus. Ayan po yung parang elevator style na cable. Parang ganun. Libre po yan mga ka-angel. Wala pong bayad. So pwede po kayo mag-walk dyan. Pupunta po kayo doon. At para siyang may uh, uh, tawag doon, deck na view. Na may viewpoint po siya doon. At makikita nyo po yung, uh, yung view ng bridge tsaka yung mga river. Maganda po dito pag fall mga ka-angel. So balik tayo dito pagka fall para makita natin yung ganda niya. Kasi nagyayelo po yung mga, mga trees. So ayan mga ka-angel, kung kikita nyo, bumababa na naman siya. Ayan, ayan po yung uh, parang elevator na cable lang style. So ayan mga ka-angel, papunta po tayo doon mga ka-angel. Titignan natin kung anong meron doon. So yun mga ka-angel, may train. Yan, may yung Edmonton Transit. Ayan mga ka-angel yung view. Ayan tayo galing kanina. Sumakay tayo doon. Ayan, ang ganda ng view mga ka-angel. Nakaka-relax talaga. So pagka pupunta po kayo ng Canada mga ka-angel, ito po I recommend Edmonton din po. Mas uh, mas uh, mababa yata ang cost of living compare po sa Calgary. Kunti lang naman. Pero at least po nasa Alberta pa rin po kayo. Ayan mga ka-angel, ang ganda. Green na green ang paligid.
Very nice mga ka-angel. At uh, nakaka-refresh, makakalimutan ng mga utang. Really? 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 So, iyon mga ka-angel. At uh, yun yung vlog natin, yung view niya. Maganda po talaga. Yan mga ka-angel. Kung okay, three sixty po ako. Pagka po dito, paulit-ulit kong sinasabi mga ka-angel, maganda. Yun po yung bridge doon. Yan po yung pinakabagong bridge sa Edmonton. Maganda rin po yung view niyan. Ganda mga ka-angel. So mga ka-angel, sabi ko, kung kayo po naghahanap ng big city, sa Alberta po kayo pumunta. Mamili po kayo sa Calgary at saka sa Edmonton dahil parehas po sila na may mai-offer na maganda. Ayan. Ganda mga ka-angel. Yan mga ka-angel. Yan, yan. Yung parang uh, elevator cable na yan. Yan po yung uh, free po yan. Para packet, pababa po yan. Yan. So ang operation po niya ay seven to nine P M lang. Pagka-close po yan, meron naman pong stairs dun sa kabila. So yeah, mga ka-angel. Yan mga ka-angel. Down, up. Pindutin lang po nyo yan. At aakyat na po kayo. So yan. Ang bilis niya mga ka-angel. Ayan. Yan po yung stairs mga angel sa kabila pag sarado. Yan. Nakataas na po tayo mga angel. Yan yung view ng Edmonton City. Yan po, welcome to one hundred Street Funicular. Ang pangalan niya po mga angel. Pag nandito kayo sa Edmonton, bisitahin niyo po ito dahil maganda po siya. Papunta po sa mga park at uh, river view. So yan mga ka-angel, nasa taas na na po tayo. At atin uh, pabalik na sa car kasi medyo malamig. Sa ten degrees, eight, nine degrees, eight degrees po ngayon mga ka-angel. Kaya naka-jacket pa rin po kami. So yan mga ka-angel, ang view ng Edmonton City. Downtown. So yan po, may hotel po na Westin. Ayan. Oh, may fountain doon mga ka-angel. So ayan, may uh, Robertson College. Ayan. Yan po ang Edmonton.
So pansin niyo po, malinis din po yung Edmonton mga ka-angel. Wala pong masyadong uh, mga kalat din. So yun, naglalakad na po tayo mga ka-angel at babalik na po tayo sa car natin at pupunta tayo ng Jollibee at uh, bibili tayo ng kakainin natin sa dinner. So tabi-tabi po dito yung mga yung mga parang mga vocational schools. Yung C D I College, yung Reeves College, at meron din po doon na uh, Robertson College. Nakikita po sa Facebook yan. Dito po yung area pala, yung mga schools na yan. Yan yung World Trade Center Edmonton. Yan yung downtown. So ayan po yung Fairmont Hotel. Ganyan po usually yung mga design ng mga Fairmont, parang castle. So ayan mga ka-angel ang downtown Edmonton. Medyo mahangin mga ka-angel, malamig. Kaya kailangan na nating uh, bumalik sa car at uh, pupunta tayo sa Jollibee. Tikman po natin kung masarap ang Jollibee dito sa Edmonton compare sa Calgary. So ayan po ang uh, downtown Edmonton. Yun, may Casablanca Restaurant. Ah, mga pizzahan pala mga ka-angel. Yan, Casablanca. Yan, yan yung downtown. Ayun yung uh, oh, mga yung sinasabi kong office uh, ng ano ng uh, I R C C. Yan. So dyan po pinaprocess yung mga application po ng mga provincial nominee program, yung sa P R, permanent resident. Yan po. So yun mga ka-angel, at uh, balik na tayo. Balik tayo sa car natin. Yan po yung uh, Calgary uh, Edmonton Transit. So yun muna mga ka-angel, nasa car na po tayo, baba uh, kasi lamig at pupunta po tayo ng Jollibee. So ingat po kayo lagi at uh, stay safe, pray hard it works. So hanggang sa susunod po na video natin sa pag-discover uh, natin sa uh, Edmonton. At uh, sana po oh, makapunta rin po kayo dito. Uh, tiwala lang po. Hanggang sa muli po. Ito po inyong lingkod, ang inyong katropa at kalakwatsa, Kuya J J. Check this out mga ka-angel, Jasper. Maganda po yan.